Puntahan ko muna yung uuwi ngayon dito sa Denmark. Punta muna ako dito sa exit. Okay, exit. Saan ba yun sila? Dito yata. Oh, dito si Scorpio. Uwi na sila ngayon dito sa Denmark, oh. Ito ang bagahe nila, oh. Cartonite. Oh. Eh, si Strope. Sa mga suwili ako, eh. Oh. Malamig na ngayon, oh. Oh. Bagahe nila, oh. Uwi na lang ngayon. Ah, si Third, wala pa to, malayo pa to. August pa to uwi. Ah, sobrang lamig sa labas, oh. Oh, bagahe ni Maute. Si Ibi. Uwi na sila. Mag-hotel pa kayo, partner? Yan, uwi na, karga nila yung mga bagahe nila. Yan, uwi na talaga ito. Wala nang iwanan. O, si Eliko. Oh.
Bye-bye, guys.
Bye.
Bye-bye.
Ah,
See you on the next vessel.
Angat na talaga bagahe nila.
Rico! Subscribe!
<laughs> Di mapigilan.
Rico! Ingat kayo dito. Doon na lang. Ha?
Oh, si Mayor, oh. Di mapigilan. Uwi na. Ayan.
Sumakay ka na lang doon.
Yung kanila, oh. Parating na ang maleta nila. Uwi na talaga sila.
Feeling. Titingin, mabalitaan na lang namin kayo pag-uwi niya nakaganto.
<laughs> Balita kayo, ha. Oh, parating na.
Sabi mo na, susunod na rin tayo.
Kami naman susunod dito sa Storke. Oh, ayan ang sasakyan nila, oh. Kahit malamig, tiniis ko lang. Video. Wala ang kwan. Ay, bagahe, oh. Kunti lang bagahe. Oh.